Kauban niya sa Caesars before nga nahimo siyang talent manager kay wala jud siya experience and gabuhol-buhol pa na pa na iyang dila og in English. <laughs> Ay. I hope I can provide you pics and videos while kauban namo siya sa Caesar. And one last thing, ging raid diay mi sa N B I ug Manila City Hall twenty nineteen. Kay tungod ra pod sa grupo ni Berto kay supposedly secret lang ang paggawa sa iyang mga babae, but for some reason nag-entertain na sila og police and N B I agent, then gi-offera nila og sex. Dayon na dapat ang standard if mag-offer sa og drinks and magkaraoke to look like pure K T V lang. K T V lang jud siya'y walay sex involved, resulting to the owner nga magbayad og millions para ma-release mi mga babae. After pagdakop nga pati kami nadamay, gidiretso mi sa G J A S sa Binondo for check-up. Sila, if I remember correctly, sa Santa Ana sila. Sa Santa Ana sa gidala, kay wala sila pink card from City Health Office, while kami, complete mi og papers and permits. <laughs> Berto! Berting Labra! Nasaan ang iyong pink card? <laughs> Nasaan ang iyong pink card, Berto? Ba't hindi mo dala-dala ang iyong pink card? <laughs> So tapos na ang laban because you know what, guys, in court, maybe it may it be in civil or in criminal, credibi- credibility is of the essence. Credibility is the most important and prerequisite when it comes to uh, to defending yourself. When a judge when a judge sees na ito ang kalidad sang isang babae na kinasuhan sang Elias T V who defraud, who um, misappropriate their funds, who tried to ruin their career or actually ruin their career, who stole money amounting to twenty-nine million, wala na ni sang duro nga istorya because the judge will know that this woman, out of desperation and, and because she didn't know how to make money in a decent way, isa lang ang sasabihin sang judge sa isang puta, maniniwala ako. Wala saya sang ano, wala sa sang pink card. Ang meron lang <laughs> ang meron lang sa kanya, ang kanyang ano, ang kanyang estafa card. Meron siyang kaso sa Dipolog pala, kukunin ko pa ang ano, kukunin ko pa ang stand, transcript sa kanyang estafa din. Nakabail lang pala yan si Ververlat. <laughs> And for the record, ang kanyang sinasabi nga asawa niya nga, nga inchik ay isang customer niya. Nag-usap silang dalawa nga pakasalan lang siya dahil itong lalaki ay isang bading. So may nakakita sa kanya nga nagapasok sila palagi sa gay bar sa kanyang asawa kuno. So kung tutuusin, papel-papel lang na ang kanilang pag-aasawa dahil itong lalaki gustong pagtakpan ang kanyang pagkabading. So everything that you see about Berto is fake. Walang totoo sa kanya. Tapos may bago na naman sila nga press release ni ano? Ni Topacio. <laughs> Yeah, Topacio is not going to give it up. Topacio is not going to give it up because why would he? Kung ipapatalo lang naman niya. <laughs> You have to be an idiot kung dyan ka nagre-rely sa isang abogado na ang kanyang mga kliyente ay lahat nakakulong. Ganon, kag, ako ya, I am just, I base everything I say according to the statistics. Bakit ako kukuha sang somebody na ang lahat ng mga kliyente, big shot nga nga mga kwan, nga mga kliyente, mga murder case, mga si Quiboloy, mga Charito Solis, pero winning isa sa kanila, wala naman bail. Lahat naman sila lahat sa jail. So bakit ako kukuha sa ganong klase nga abogado? Correct? Dahil ganon ang alpot nga si malay natin. Kasi si Topacio naman is ano, is self-confessed uh, bading. Meron na siya sang video. Iglesia ni Cristo na siya, may video na siya kay Kris Aquino kag Boy Abunda. Malay natin. Baka si Topacio kag ang kanyang asawa ko, no? We don't know. I am just speculating. I am just uh, saying my points of view. Navarro, si Topacio ang lawyer ni Deniece natalo. <laughs> Ay, siya din pala yan. Ay, ikaw din pala. Ay, ay, talaga, attorney. Ikaw din pala? Ikaw rin pala ang ano? Ang... Ang abogado ni <laughs> Deniece Cornejo. <laughs> Ayan na. So, mapriso ka kay Gali, Beverly. Walang lihim na di mabubu. Ay, yes, correct. Wala sang lihim na hindi mabuksan. Talagang ganun. Ang alpot sa dapat naga... Wala ah, may ara na sang twist. May twist na kay Topacio, you just don't know yet. I and I cannot divulge yet what. Pero may ara na sa ano, may ara na sang twist. Your insinuation is uh, is not true. Category C, ginaiyot sa backstage. <laughs> Isa kang papampam, isa kang pukasyel, isa kang babaeng mababa ang lipad. Okay lang naman na iya. Kung ikaw ay pukasyel noon, it, it's, it's okay. I respect a person, whatever they do for a living. May mga bagay kasi na hindi naman natin alam kung ano ang kanilang kahirapan, correct? What I detest and what I do, I, I dislike, what displeases me, is the fact that Do mga siputay sila bala. Do akala mo kung sino magasta ang bilat sing iloy tapos ang pinanggalingan sang alpot siya imburnal? Anong pinagmamalaki mo? Ang putay mo di puta ka puno sang lansang, puno sang sibit. Ang putay mo puro tanan pitik-pitik, lahat ng mga kuga nandoon. Isipin mo na lang kung nag ten years nga puta, kay ng high school na mukpok na sa kagad, so ilang tarugo, ilang titi. Ang pumasok sa putay mo, taxi ka, everybody's welcome. Well, she did not have a choice because she did not have the education. Kita nyo, kakagraduate lang at the age of forty-one. At hindi lang sa nga nag-graduate lang sa nga totoo nga disinti nga graduate, na nagmodule lang siya and at the same time ginamit niya si Elias nga para hindi sa pag-istriktuhan. So ganun ang storya sang kabuhi mo. Sino ka para mamakog nga alpot ka nga para takutin si Bugres kag insultuhin si Abigail? Akala mo sang bilat sang amaya bla do sino nga titulada, yuta. Kaya gaano gi kuya, nagtaas gid ang kilay ko sino ni sang alpot nga para mang insulto sa sangkwan sang live-in partner ni Elias, kay wala man ko sang una kakilala kay Elias, hindi ko naman kilala. Kaya kinilala ko muna. Own a woman who is not insecure is not going to say those statements. A woman who has dignity and honorable is not going, going to challenge a kapwa babae to present marriage contract for acknowledgement. Makahingi ka sang acknowledgement ang iyo di puta ka doon naglukod ka sa Santo Papa. Sangging kasal ka mo sa bading mo nga asawa, nga gapunta kayong dalawa sa bar, sang X Y Z, X Y Z bar sa Malate. Paghingi sang di puta i-acknowledge, hindi ka gani marunong magsalita sa word na acknowledge. You do not even know how to pronounce the word acknowledge properly. Do sino ang alpot yun di puta nga Maria Clara, ang bilat sing iloy mo, pati kuko mo, pati ilong mo kag tinga mo, ginpasukan sang utin sang turos. Akala mo kung sino nga titulada ang bilat sang amay nga doon nagatrabaho sa, sa Chamber of Commerce bala. Do si sino ang kaplog ya. Tapos ang ending gali kalkalin kung bilat sing iloy category C. <laughs> You belong in the category C. I'm sorry. Hindi ka pa na-belong sa mga category A pala. <laughs> Fritz Francis, category C, Cartoon Girls. <laughs> Ang buto. So ano naman kung nakipag-French, so what? Di abase para rihas, mas sila ng mga category C. <laughs> Basta mga kaparehas mo sa category C kasi iyang Cindy hindi rin marunong mag-English. Kahit na mag-asawa na sa sangkwa, nakapag-asawa na sa samputi. I have nothing against her. I think she's a pretty lady. Itong si Cindy, we do not take it against her. Basta friendly lang siya eh. Baka friendly lang siya. Kahit hindi siya marunong mag-English, friendly lang siya. Baka nag-say hi sa kanya. It's okay. No problem. Kung gusto sang alpot, huwag niyo bigyan sang kulay. Kung gusto sang alpot, makipag-friend ko kay sino-sino, eh makipag-friend lang siya. So, baka gusto niya bugawan si Cindy. <laughs> Or hihingi siya kay Cindy sang afam kasi nga, ang asawa niya pala ay isang bading. Correct? Isang bading pala si baby. It's not a big deal. Ti ano ngayon kung nag-friend sila sang isa man ka Cebuana? Ano ngayon kung nag-friend sila sang isa man ka Bisaya? Bawal? Hindi naman bawal. You know what, guys? You need to level up your ano, your mental mental gymnastics. It doesn't matter. Kung gusto niya nga maging friend siya, wala naman sang law nga nagase nga wag makipag-friends. Ti kung gin, nagkaroon man si Sinding ito ng uh, maybe she's kind or something, hindi man siya nagapang-snub, it's okay. Bakit niyo binibigyan sang kulay? You cannot control people's mind and decisions. Parehas sila nga mga Cebuana, edi mag-hi hello sila o ano naman ngayon? Masama ang loob nyo? Hindi, wag sumama ang loob nyo, ganun ang life. Wala akong pakialam kung nagpanalo si Torreon sa kaso niya. I don't care. She, he is not on our side, but why should I care? Why should I care kung nanalo si Torreon? He is not on our side. You should know that. We do not cheer someone who is trying to defend our enemy. Anong klaseng teorya yan man? Siya ang nagadip- nagadepende kay, kay, ano, kay Beverly, tapos sabihin niyo sa akin nanalo ang kaso. Iti ano na yun? Maano ta, kailangan ta ma-heart attack? Oo, baka gusto ni Berto magpaitot sa asawa ni Cindy nga gwapo. Cindy, mag-ano ka, mag, mag-ano ka, be careful. Alpot na sa. Sabihin mo na sa asawa mo ang totoong itsura niya nga siya ay chimpanzee. <laughs> Nagpakuno-kuno ang alpot nga pukasyel. Excuse me. Ah, Attorney Torreon. Attorney, ano gali? I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Topacio? Sino ang nagpanalo? Ay, sorry, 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 sorry. Attorney Torreon nanalo or si Topacio? Sino ba? Sino nanalo? Sino ang nakapanalo sa kaso? Si Torreon kung si Topacio? Si Topacio ang nakapanalo sang isa ka case. Yan ang sabi nyo? Or si Attorney Torreon? Because our attorney is Torreon.
Ah, oh, gani. Eh, sorry, sorry. So, ang nagdaog nga kaso is Attorney Torreon. Tama? Ti bilat sing Iloy nagabuang. Naku, sorry lang gid ha. Attorney Torreon just won a case. Okay. Attorney Torreon, I'm sorry. Na-confuse ko. <laughs> Na-confuse ako, Attorney Torreon. Attorney Torreon is our attorney, an attorney of Elias. Kaya sa isip ko kasi si Topacio, I told you, I'm senile already. Natingala man ko, Loy. <laughs> I'm sorry. Attorney Torreon, please forgive me. Nagkamali lang po ako, attorney. Ah. Kaya ang mga bilat sing Iloy ni bala nga mga alpot ni sa messages ni nga mga gaga niyo. Every time I receive a message sa mga putang ina nga wala man sang pulos, ma-message sila sa akin, "Iloy ha?" Akala nila i-best friends ko sila kaagad, kagachismis sila sa akin. Who the fuck are you? Do you think you could just message me and tell me that somebody is bashing me? I am not, you're not going to be my best friend. Ayaw ko sa lahat ang gasulsul sa akin. Imagine nyo bala, Attorney Torreon, I love you, attorney. Imagine nyo bala, ah, wala ba, si bala may mag-ano kay attorney, bala nga gina, ginaano ko di sa house, dali lang sabihan ko muna si Kate. Baka magsabi sa kay Attorney Torreon nga inaaway ko si attorney, hindi naman. Wait. Sorry, sorry. Lang si Topacio, galing minimin ko, sorry. Hello, Princess Kate. Nagla-live ako ngayon. Instead of Topacio, ang sa bibig ko nga ayaw ko nga abogado, ang sinabi ko ya, Attorney Torreon, paki-F Y I lang kay Attorney Torreon na hindi siya ang minimin ko, nagkamali lang ang name na lumabas sa aking bibig. <laughs> Ikaw na bahala dyan ha, Princess. Thank you. Mm. Adra, Adreline, hi of Israel, how are you? Nakapadismiss siya ng case. Congratulations, Attorney Torreon! Congratulations, Attorney Torreon. Oh, di ba? Ayan, ayan, si Attorney Torreon may napadismiss na kaso. Ti, ikaw Topacio, no? <laughs> Confusing, balaan, Torreon kag Topacio. Kaya nako-confuse ako pareho sila two. Napadismiss sa kaso, bongga talaga si Attorney Torreon. Ganun ang mga high caliber nga mga abogado. Ang mga high caliber na mga abogado, ganun. Hindi katulad sa iba dyan na ang lahat ng mga kanilang ano, kanilang kliyente andoon sa bilibid. <laughs> Miscommunications ang attorney, I'm sorry. Correct. Wala kami labor kung friend sila ni five, ni, ni six, ni seven, ni ano, we don't care. Amo gani, sorry, I stand corrected. I stand corrected, guys. I'm sorry. Dugagi ako GCash, be. Yak. Gapangluya din ng lawa kung wala GCash ya.
Ari suya, gi ko ni wala siya ning bilat sing iloy ni nga si Purikat niyo. Gaano ka iloy do gago no? Gaano ka iloy? Bilat sing iloy ka gaano ko bi patay huya bi.